Bombo Dennis, tama ka nga riyan at bahagyangang bumagal ang bagyong si Jenny habang patuloy itong kumikilos pakanluran sa karagatang sakop ng ating bansa. At bagamat bumagal ang nasabing bagyo, ay uh, lumakas naman ito dahilan upang itaas ang uh, naturang sama ng panahon sa tropical storm category. Hindi naman uh, natin inaalis, Bombo Dennis, ang uh, posibilidad na lumakas pa si Jenny sa mga susunod na araw at maaari nga itong iakyat sa kategoryang typhoon. Sa latest tracking o itong kilos ng bagyo ay posibleng tumbukin, no, tumbukin ito ang uh, Batanes o itong uh, extreme Northern Luzon. Sa ngayon ay wala pang uh, direktang epekto si Jenny sa alinmang bahagi ng kalupaang sakop ng Pilipinas, bagamat ang extension nito ay uh, magdudulot pa rin ng mga pag-ulan sa ilang parte ng bansa. Samantala, southwest monsoon o hanging habagat pa rin ang patuloy na nakakaapekto sa ilang bahagi ng bansa at inaasahan namang palalakasin ng uh, bagyong si Jenny ang hanging habagat, o hanging habagat bukas na magiging sanhi naman ng uh, paminsan-minsang pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon at Visayas. Batay sa datos ng Bombo Weather Center, huling namataan ng sentro ng bagyong si Jenny sa layong one thousand one hundred forty-five kilometers east ng Central Luzon. Kumikilos ito pakanluran sa bilis na fifteen kilometers per hour. Taglay ni Jenny ang lakas na umaabot sa sixty-five kilometers per hour malapit sa gitna at mayroong pagbugsong umaabot sa eighty kilometers per hour. Ngayong araw ay uh, makararanas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog ang probinsya ng Quezon, Bicol Region at Eastern Visayas. Dahil yan sa extension nga nitong uh, Bagyong Jenny, makararanas rin ng parehong o uh, parehong lagay ng panahon ang uh, Mimaropa, Zamboanga Peninsula at nalalabing bahagi ng Visayas. At dito naman, Bombo Dennis, sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulo mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog dahil pa rin yan sa extension nga nitong Bagyong Jenny at ng localized thunderstorm. At posible naman ang mga senaryo ng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga nabanggit na lugar. Kaya pinapayuhan natin ng lahat na mag-ingat sa lahat ng oras. Yan muna ang aking ulat panahon para sa araw na ito. Manatili nakatutok sa Bombo Radyo Philippines para sa mga susunod pang updates ukol sa lagay ng ating panahon. Mula dito sa Bombo Weather Center, Bombo Victor Llantino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!